Ano mga TikTok oh. TikTok ba? TikTok ba tawag nito? Hindi ko alam to. Oh. Mga TikTok lahat yan. Hanggang doon. Ah, hindi. Hanggang doon sa dulo mga ano na rubber shoes. Yan lang TikTok. Hindi, mga antag presyo eh. Presyo. Uy, mahal man. 7 KD 900 fils. Parehas lang presyo. 7 KD 900 fils. Kapit mag 8 KD. Kanay daw eh. Parehas. O kani barato-barato. 4 5 KD. Taas og simod. Kani parehas lang. Kani. Uy, kapit man mag 10 KD. Kay brato. Kani brown. Presyo. Oh, 3 KD. Kuan lang ni siya kaning pang 1 month. <laughs> Ah, cute oh. 4 KD. Mahal. Oh, pang kuan oh. Pang school shoes sa mga crime. Presyo. Uy. Tunos. Barato-barato ra. Gahi aman. Ah, gahi aman. Gahi og ano. Gahi og diri oh. Kani daw be. 3K. Tunos. Paras ra tunos. Kani nindot siya. Nindot siya. Murag pang school shoes jud. Grabe. Presyo. Uy. Mag 4 KD man oh. Mahal ni kaysa ato. Oh. Ah, pwede man ba nila TikTok ko na pwede bang TikTok diri oh. Nindot siya style. Kaya nindot po siguro presyo. Ah, nindot presyo kay mag 5 KD oh. Mga TikTok po ni siya di oh. Kani mga sandals pang kuan oh, pang lalaki. Oh. Nindot oh. Oh, nindot. Presyo biyog nindot ba? Presyo. Uy, nindot jud kaayo kay ko ano. 20 KD 500 fils. Ah, di 10 KD ra day oh. Nara oh, 10 KD. 11 KD.
Kani oh, pang ano. Pang babae. 8 KD 700 mahal. Mahal. Chinilas. Chinilas pang adlaw-adlaw. 1 KD. 900 fils. Na, 1 KD na. Oh, cute kayong mga sandals sa mga bata, oh. Oh.